Dito kami ngayon sa M C P eighteen, ten ten Taurus Hoa. May meeting kami mga officer. Andito ang presidente, si Maning. Meron na naman silang another issue. Issue lang ang tawag dyan. Tapos yung kanilang treasurer na mahilig mag-reels. At ang kanilang pusa. Ayan. <laughs> Si L B. Tapos si Jobel na tauhan ngayon ni Consi. <laughs> At itong isang officer na hindi ko alam kung anong katungkulan.
Kaya nga eh. Umuo na ako kasi in-expect ko ano eh.
Board member. Okay. May silang suliranin na naman na dumating.
Wala eh.
Akala ko tapos na, reblocking na. Eh ngayon eh, may sumulpot na naman. At pag-uusapan namin pagdating nung nagkakaroon ng issue.
Ah, ito na lang, napaganon lang. Kasi, rinig ko, bakit daw tayo agad magbubutas at magre-reblocking?
Okay guys, hintayin natin na bumalik yung kakausapin namin.
Eh, kaya natutuwa yung iba na
Ano pang nangyayari?
Oh, nakikipagbalan siya.
after five years pa daw tayo mag, mag,
Wow.
Magre-block.
Oh, pag after five years kayo magre-reblock, palagay ko kay
tapusin daw ng, tapusin, o, di ba na? Kasi yun ang inaano nila. Sabi ko, ang inaano ko, kung ayos naman na tayo, bakit hindi?
salita lang ni Sir Val yun.
Oo.
Di ba? Yun naman ang sabi ko.
Tama.
Eh, ang inaano naman nila, hindi maganda, mas maganda na yung nakasettle na. Ganyan, bayad na tayo sa
Ayun yung chismis dyan sa taas.
Mm.
may-ari ng five years. Kasi yun ang inaano lang, makabayad tayo ng five years.
Tagal, ayoko na ng five years.
Saka five years, five years, wala na magbabayad sa inyo.
Yun ang inaano nila. Karamihan.
Wala na.
Hmm.
Kasi wala naman nangyayari.
Sa, alam nyo, sa, madali sila magsalita, pero ang, tot, ang totoo lang, hanggat hindi tayo nasa posisyon, tamad magbayad eh.
Yun na nga eh.
Natural
Oo.
Yun nga sabi ko, hanggat di tayo nakikitaan ng gala, wala nga nga.
ng galaw. Wala na magbabayad.
Wala talaga. Eh, papa.
Pa, pa, alam mo pa.
Sasabihin natutuwa ang mga rekal, ang mga alam na, diba?
Oo.
Oo.
Natutuwa sila na hindi tayo kumikilos kasi alam nilang kaya nila tayong hatakin pababa.
Yung yata ko ay na pinatawag sa barangay doon ay sabi magbabayad sila pag natanggal ang list doon.
Hmm. Ayan, area kami rito sa Riverside. Dito naman kami sa Riverside sa Uyo. Dito papasok. Pasok tayo ng Riverside. Barangay sa Uyo.
Ayan, dito kami sa Riverside. Punta sa Zarate.
Hoy! Putang na naman si Boboy!
Oy, ano ginagawa mo?
Ay, pasuyo naman ako. Dali po, sunduin ko lang si Sir. Dali mo! Wala kang bantay dito sa niluluto ko! Ina mo? Mamatay ka na sana, hayop.
Bye-bye! Bising-busy ka. Halika na.
Mais, saging saba.
Ito, iskinitang iskinita tong pinapasukan namin, oh. Diba? Hello! Ano? Tayo sa secretary pumunta. Hello! Asan sila? Oh, nandito na kami sa Zarate. Oh. Dito tayo sa Zarate. Nahanap namin si Bekbek. Si Marivic, yung secretary. Bek! Dito ko ngayon sa Kiding Hoa. Nasa Kiding Hoa. Pero wala pa yung presidente, hindi ko pa nakakausap. Hinihintay ko rito. Hinihintay namin ni L B para sa nalalapit na signing ng deed of conditional sale. Kailangan makausap ko yung president.
Ano, Zarate.
Okay. Uwi na kami. Tapos na yung aming area. Hindi pala nakabukas. Tapos na ang aming area. Pauwi na kami. Dito na kami sa Riverside. Uh, always. Alam niyo na kung bakit. Nasa huli-uli. Yan, nakalabas na. Dami palang daan dito. Nahilo ako pasikot-sikot. Yan, basketballan na pala kaagad. Riverside na. Basketball ang galing kami gulod. Okay, tapos na ang Kiding at Zarate Hoa. Going na kami sa another site visitation namin ni Elvira. Alam mo na, ayun si Elvira, always. Alam niyo kung bakit always.